So ikaw po ba ay nangangamba kung may sakit ang inyong partner o wala? Actually, sa vaginal discharge pa lang, makikita nyo na kung normal po ba or hindi. So if you do like my content, mga madam and sir, no, just don't forget to please click like, share, and subscribe sa aking YouTube channel po, my new Facebook page, Instagram, and TikTok. So maraming maraming salamat po. God bless! Hello everyone! So once again, it's me, your nurse, SaramiFC, and for today's vlog, ang topic po natin ay vaginal discharge, and it is normal. Normal po na may vaginal discharge ng isang babae. Ano, it is clear and whitish fluid. But, okay, may but tayo dyan, changes, may pagbabago sa bilang, sa amount, sa color, sa consistency, and sa smell could indicate an infection. So, dapat alam nyo kung alin yung mga kulay, alin yung mga hindi na normal na nilalabas ng ari ng isang babae.
Stop it. Get some help.
So, paano natin mako-consider na normal ang vaginal discharge mo? Number one, sa texture, ano? Depende yan sa week ng cycle mo. Kung yan ay nasa ovulation period, ano mangyayari? It's watery, it's sticky, it's stretchy. Opo, parang raw na itlog, ano? Kapag yan ay binasag mo, kung ano yung egg white noon, parang ganon, ano? Pero kapag yan ay hindi nasa fertile days, anong nangyayari? Ito ay thick at ito ay pasty, ano? So, parang yung apiso na paste. <laughs> So, kailan mo man masasabing hindi na normal sa texture? Kapag yan ay chunky, malaman-laman na, foamy, yung parang mabula-bula, ano? So, meron ding accompanied na itching, pangangate, burning sensation, that is not normal. Next, number 3, sa color, mga madam and sir. Kapag ito ay nasa clear, milky white, off-white, yan ay nasa normal. Kailan nga ba hindi? Brown, gray, green, or even po dark yellow, mga madam and sir. At kapag nakakita ka nito, it may indicate an infection po or pwedeng other issues din. Next, number 4, smell. Actually, mga madam and sir, meron naman po kasi talagang amoy ang vaginal discharge ng isang babae. Merong amoy, meron niyang odor, pero hindi ganun ka-strong, hindi masakit sa ilong at hindi mabaho. So, ibig sabihin, kapag naka-experience ka ng malansa, mabaho, nabubulok, parang amoy basura, hindi po siya normal, ano? So, pwede po siyang merong infection. So, kailangan magpakonsulta po sa ating mga OBGYN. And last but not the least, yung amount, yung dami, ano? Usually kasi, mga madam and sir, depende po yan, ano, sa hormones namin. Anong ibig ko sabihin? During ovulation, kapag buntis ang isang babae, kapag yan ay nagte-take ng birth control pills, or even nga po kapag na-arouse ang isang babae, definitely increase po ang vaginal lubrication, vaginal discharges niyan. Ngayon, kailan siya masasabing Hindi na normal, okay? Kasi hindi naman lahat normal kapag excessive o madami ang inyong nilalabas na inyong discharges. Kapag accompanied na to or may kasama na itong pangangate, burning sensation, may amoy, possible na hindi na po ito normal. So anong klaseng hindi normal? Pwede po kayo nakakaranas ng bacterial vaginosis, yeast infection, and even nga po STI or sexually transmitted infection. Ano? So ibig sabihin, even excessive discharges na may accompanied na ibang sintomas like pain, burning sensation, itchy, ano? So mga tipong ganitong sintomas ay kailangan po tayong magpakonsulta sa ating mga OBGYN. So this would be the end of my vlog po. Thank you so much for watching and hopefully may naiambag ako sa inyo for today. So kung meron po kayong request na topic, comment down below lamang po. Maraming maraming salamat. God bless!